So ayun guys, dyan mamaya aakyat si Inang Peñafrancia at si Divino Rostro. So ayun, dyan sila dadaan mamaya, dyan sila aakyat. Galing sila sa Apad. So ang hindi lang natin alam kung nakaalis na sila. Hindi lang natin alam kung nakaalis na ng Apad yung pagoda. So may mga tao na sa tabing ilog. Kaya balikan ko kayo mamaya.